What's up, guys? What's up? And good morning, everyone. Nagluto tayo, guys, ng juicy pansit. Ito ay hinugasan ko na ang liver ng manok. Ayan na, guys. Prepare natin muna na malinis ang lahat para sa paghain natin mamaya. Ready to put all of them. Ayan na, guys, hinugasan mabuti ang vegetable ni Lods Edwin Sagano Mix Vlog. Ayan na, guys, malinis na. Preparation for cooking our juicy pancit. <laughs> Yeah. Tingnan nyo, guys, ang ginagawa ni Lods Edwin Sagano. Gawa siya ng juicy pancit na masarap. Ayan guys, ang sunod ay ang pansit na half kilo, guys. 500 grams na pansit fresh. Hugasan din natin para pagluto natin mamaya at pag-boil ng mga ingredients, ilagay na lang natin lahat ang ating mga kailangan. Mag-slice tayo muna ng onions at garlic. Ayan na, guys. I-slice tayo para tuloy-tuloy lang ang ating ginagawa sa pagluluto ng juicy pancit. <laughs> Ayan na, guys, it's all not done. Ayan na, guys, ang boiled chicken, boiled pork. Boiled ko kagabi, guys, ang chicken at baboy para tuloy-tuloy na ang paglagay sa ating juicy pancit. <laughs> Na-slice na ang baboy, guys. Yan na, guys. May timplado na yan, guys. Timplado na yan ang baboy at chicken. Kagabi ko nilaga para sa ating juicy pancit. <laughs> Ayan guys. Tuloy-tuloy lang ang panonood nyo dyan. Lahat ay preparations for our cooking juicy pancit. Ayan ang chicken. Ayan na, guys. Sinaslice na. Masarap ang pansit kapag maraming baboy, Chicken at liver chicken. Ayan na guys. Tapos na. Ngayon, ito ang soup ng baboy at chicken. Yan ay ilagay natin sa ating Juicy Pancit. <laughs> Ayan na guys, dapat malinis para sarap magluto. Ay, nalalagyan na guys ng oil ang ating kalaha para sa paggisa-gisa natin ng onions at garlic. Garlic muna guys. Ayan, kaunti lang guys na oil. Pangit naman kung maraming oil. Ayan na guys, tuloy-tuloy lang sa panonood ng aking ginagawa. Cooking Pansit Juicy. <laughs> Ayun na, ilagay na ang gisa na guys ang liver chicken. Gisa na guys ang liver chicken. Ayun na guys, namumula na at ilagay na natin ang ating chicken and pork. Yan na guys, nilalagay ng chicken and pork at halu-haluin, halu-haluin ang chicken at pork. Ayan na guys, ayan na guys. Habang binuboil ko yan chicken and boys, ang pork pala, mayroon ng timplado na yan. Ilagay na natin ang soup ng baboy at chicken. Ayan, mayroon na kasi ang timpla. Saburoso na yan at kaunti na lang ang ilagay natin na mga pangpalasa. Ayun na guys, ay boiled na, ilagay na natin ang pansit. Paghugasan mo guys, hindi na kumakapit ang pansit. Ayun na guys. Ayan na ang gagawin natin. Halo-haluin naman. Halo-haluin, halo-haluin hanggang humalo ang ingredients ng ating Juicy Pancit. <laughs> Yun na guys. Tuloy-tuloy lang. Bahala na kayo dyan kung manood kayo o hindi. At maraming salamat sa aking mga supporter. Ayan, ilagay na ang mga vegetable guys. At ang langit ay parang nagagalit guys sa ginagawa ko. <laughs> Dumadagulugdog ang mga bato sa kalangitan. Ayan, halo-haluin, halo-haluin mabuti ang vegetable at saka pansit. Halo-haluin, halo-haluin mabuti ang vegetable at pansit. Halo-haluin, halo-haluin mabuti ang vegetable at pansit. Mayroong dumaan na eroplano guys. Ayun na guys, ayun na, lagyan ng asin, lagyan ng asin at oyster. Ayan na guys. Actually, may lasa na yan kaya nilagyan na naman kaunti. Ayan ang gagawin natin. Halo-haluin, halo-haluin, halo-haluin naman natin ang ating juicy pancit.
<laughs> Ayan na guys. Ayan na, habang hinahalo. Masarap na yan guys, habang halo-haloin. Mamaya luto na yan. Tingnan natin hindi siya mag-overcook. Ayan na guys. Oh, lapit na guys maluto. Ayan na. Let us tila. Try natin. Oh, ang lasa. Medyo masarap guys. Sabi ng iba nga, masarap kapag kayo lumuto. O, totoo nga. Ayan na guys. Luto na guys. Thank you for watching. Juicy Pancit.